Biyernes ngayon, araw ng pamalengke. At dito, sama-sama kami. Ito yung mga kasama ko sa likod. Si Arnold Vicente. At syempre yung kasama naming pugi na si Wenceslao de Asis. Samantala yung kasama naming driver na ayaw magpakita o takot sa kamera, siguro may tinataguan.
Mulot na ako kapon dito. Daga plastic at sa mga kano sa may kuan. Sa tingin Arsila na yung Mulot-mulot kapon eh.
Ipapakita ko sa inyo yung aming mga dinadaanan.
Sa banon.
Ayan.
Ayan, kalusot man si Alay. Hindi na mumulot si Ali.
O, nasa gitna ng disyerto. Medyo malayo kami sa palengke. Hindi naman kalayuan, siguro may 30 kilometers. So yung 30 kilometers dito sa lugar namin ay baliwala kasi walang traffic, dire-diretso lang ang takbo kaya saglit mo lang marating yung palengke. At kung napapansin nyo, ayan, medyo makulimlim kasi medyo mapag at may kalamigan pa ng panahon.
Mabuti na nakit uban ko sa dako. Buhat-buhat ng bigat sa naglaban ng hagan hapon.
Kaya medyo makulimlim. At ito, malapit na kami sa main road.
Burahan na ito. Iulitin sa naman buntag.
Ayan.
Pinahot man.
At yun na nga ito, nakapasok na kami. Ipapakita ko sa inyo yan, yung mga nasa gilid na yan. Oh. Yan ang Sinaya. So nasa main road na kami, malapit na kami sa Dammam.
Lubat na po yung cellphone oy.
Dammam na mismo, pero malapit na sa palengke.
Parang yung mag-charge man to mga.
So habang naglalakbay kami, ayan, pagmasdan nyo, makulimlim pa rin kahit nasa city na kami.
Ay, lubat na. Kaya pa na lang.
At ito na nga, malapit na kaming pumasok dyan sa ilalim ng tulay. Ayan. Habang kami ay naglalakbay, ipapakita ko sa inyo ito yung mga building-building na yan. Yan. Tapos liliko na kami dito, yan, sa ilalim ng tulay na yan. Dire-diretso niyan, palengke na. Ayan, nandito nga kami, malapit na. At siyempre, ipapakita namin sa inyo yung una naming puntahan.
Hindi.
Ayan, grocery muna, grocery. Yan, habang nandito kami sa grocery, ayan si Wenceslao de Asis, namimili ng gulay at prutas.
Samantalang ako naman rekado. At pagkatapos nga naming magpunta sa palengke, ayan ang ginagawa namin, magkape dito sa area na yan. Samantalang yung kababayan nating iba nandito nakaupo, nagkakape din at kumakain ng almusal. At yun na nga, pauwi na kami. Ayan na sila sa loob.
Buhaya talaga ito pick up.
So ito, tara, let's go.
Buhaya talaga ka mo.
Samahan nyo kami pauwi.
Isa talaga nakaabang eh.
Habang ito, ipapakita ko sa inyo. Yan, yung papunta ng daan sa amin na pauwi. At dito sa unahan, ipapakita ko sa inyo yung kumbaga parang Balintawak siya, bagsakan siya ng mga wholesale na paninda. Kung gusto mo ng ano, maramihan. Ayan, kung napapansin nyo yan, no? Ang ganda ng daan, napakalawak. Walang ka-traffic-traffic. Kaya dire-diretso lang ang takbo, hindi ka mag-alinlangan kung may traffic sa unahan o kung anong oras kayo makauwi. Kasi pag oras na umi-start na yung sasakyan mo, tuloy-tuloy lang yan ang takbo. Ayan. Ito yung, yan yung bilihan, kumbaga bagsakan kung sa ano pa, Balintawak. Ito, kumaliwa na kami. Ayan. Dire-diretso na yan hanggang doon sa pinaka main road. Daan na papuntang Jubil. At ganun pa rin, medyo makulimlim pa din. Kaya ingat-ingat lang. O, ngayon nandito na kami sa main road. Ayan. Kung napapansin nyo, ganun pa din ng ano, medyo maulap pa rin kahit na medyo may araw na. Ayan. At ito, maraming salamat sa inyong ano, kaway-kaway muna.
Good morning, mga manong friends.
Ayan, Vicente, Arnold Vicente, at si Wenceslao de Assis.
Good afternoon, Manong Friends.
Bye-bye.